Alam niyo ba, ang, ang, ang hirap mag-union ngayon sa Pilipinas.
Mm.
Yang, yang, dahil nga sa, sa dami ng mga atake laban sa mga nagtatayo ng union, o yan, ganyan, bigla ka sususpindihin.
Mm. Mm.
Yung mga iba pa nga, tatanggalin ka na lang bigla pag nalaman na mag-uunion, tapos biglang kakausapin yung mga members, sabihin, oh, ba't kayo nag-union?
Mm.
Alam niyo ba, ganyan, ganyan. Uh, makakasama yan sa inyo, et cetera. Kasi hindi alam ng members na yung union ay para sa kanila talaga, para sa benepisyo nila.
Tama. Tama. Tama.
So, kakausapin sila ng management, lolokohin sila dahil hindi nila alam kung ano yung batas at hindi nila alam ano yung union. Kaya importante yung ginagawa natin na ganito na hindi lang pagtulong sa manggagawa, kundi education din.
Hindi. Ipaalam yung basic and fundamental right ng mga manggagawa.
Sinusubukan ng management na pigilan yan. At ang number one niya lagi ginagawa, suspension and dismissal ng officers.
Hmm.
Hindi natin papayagan yan. Magkakaso tayo dyan.
Salamat po.
Tutulungan ka ng Batas Manggagawa na mag-file sa N L R C ng union busting.
Ayun.
Dahil ang batas dapat maging sandigan ng lakas.